Hi, hello guys! Nagbabalik muli! Nagbabalik muli ang Ate Ansay niyo sa pagbablog! Sa mga nagtatanong pala dyan kung bakit di na ako gumagawa ng vlogs, ito na! Iba-vlogs ko na! <laughs> Ay grabe, ang dami niyan te! Nami-miss niyo pala ako mag-vlog ay ito na, gagawa ako ulit para sa inyo. Eh kahit ganito lang yung binavlog ko, may nakakamiss pala. Ay sana all! At eto na nga, pagkagising sa umaga, diretso sa Facebookan at mag-i-scroll-scroll na. Halaka! O diba? At ayun na nga guys, meron akong nakita dito. Mga Excel para mapabilis yung paggagamit natin ng laptop or pagta-typing. Ito talaga yung gusto kong matutunan guys. At pagkagising ko nga ay agad akong pumunta sa aking laptop para subukan. Itatry ko ba ante? Kasi nga gusto ko tong matutunan. Kaya nga pala ako bumili ng laptop para matutunan kung paano gumamit. Kasi nga ante, hindi naman habang buhay nasa fast food lang tayo. Gusto ko ring matutunan kung paano maging mabilis sa paggagamit ng laptop, ti. Alam niyo bang nakakadismaya? Dahil umabot na tayo ng kolehiyo na kahit mga basic lang dito sa laptop ay hindi natin alam. Diba nakakahiya? Kaya naaawa talaga ako dun sa mga estudyante na galing sa mga probinsya na dahil sa kakulangan ng teknolohiya or mga gamit sa edukasyon, ni kahit simpleng typing lang sa mga laptops or computers ay hindi natin alam. Isa rin ako sa mga bunga noon. Kaya sana, kagaya ng ipinangako ng ating Pangulo, na mabigyan ng mga bagong gamit sa pag-aaral yung mga estudyante, na sana ay magamit talaga. Sabihin na nga natin na hindi naman lahat ng trabaho ay gumagamit ng computer. E paano naman yung mga estudyanteng nangangarap sa opisina nagtatrabaho, hindi sa service, na nagiging dahilan ng hindi pagpasa dahil mahina sa laptop or sa computer. At yun nga ay naging experience ko na rin. Kaya sa mga estudyante dyan na nag-aaral pa hanggang ngayon, pagbutihan niyo yung pag-aaral niyo guys. Kasi darating yung araw na gusto nyong trabaho, na gusto nyong maging trabaho. Dahil darating ang araw, maghahanap tayo ng malaking sahod dahil hindi nga sapat yung sinasahod ng mga empleyado. Kaya sa mga estudyanteng nakikinig at nakakapanood sa aking mga vlog, gusto kong maging inspirasyon ito sa inyo na hanggat kayo nag-aaral pa, pagsikapan ninyong matutunan yung English na kahit basic lang. Dahil ang English ay gamit na gamit yon kahit saan ka magpunta.
Kahit high school ka pala ngayon, huwag kang magtamad-tamad. Hindi naman masamang mag-enjoy habang nag-aaral. Pero kung napapabayaan mo na yung pag-aaral mo, ayun na yung masama. Kaya nga sabi nila, i-enjoy mo yung pag-aaral mo. I-enjoy mo yung pag-aaral hanggat nasa high school ka pa lang. Dahil ang high school days talaga ang nakakamiss. I-explore mo na yung sarili mo hanggat high school ka pa lang. Huwag kang mahihiya kung tama naman yung ginagawa mo at walang nakakahiya sa ginagawa mo. Dahil dyan mabubuksan kung ano pa talaga yung mga kaya mong gawin. Dahil balang araw masasabi mo rin yan at maiisip mo na sana nung nag-aaral pa ako, sana ginawa ko to, sana inilabas ko to, yung mga ganun. E di sana nagagamit ko ngayon. E di sana hindi ako nahihiya ngayon. Mga ganun guys, alam niyo ba naiisip ko kasi yun. <laughs> Ewan ko ba, isa rin kasi akong biktima ng bully noon. Dahil siguro sa bully na yon ay hindi ko nailabas yung mga dapat sanang nilalabas. <laughs> Hanggang dito muna for today's video. Nandito lang si Ate Ansay para magbigay ng inspirasyon at motivation sa inyo, kaya follow niyo na ako.